Dito tayo sa tinatawag na uri ng bentahan. So, uri ng bentahan is maraming uri. Uri ng bentahan sa pamamagitan ng kasunduan. Ibig sabihin is yung ibebenta mo yung isang bagay, ano yung uri ng bentahan ninyo? Yung ito ba is pera sa pera, pera sa item? So, ito naman yung pag-usapan natin na uri. Itong bagay na ito is nahati sa sumusunod. Unang uri ng transaction is o pagbibili is palitan ng pera sa items. One item, ito yung item, ito yung pera. So usually ito yung normal na bentahan, no? Punta ka sa supermarket, kunin mo ito, ano kapalit?
Pera.
Ito, oh.
Pera.
Di ba?
Yan ang normal na.
Normal? Ito yung kuwan na ngayon, tumatakbo sa akuan. Halos ito na yung sabihin natin na 95%. Ito na. Konti na lang yung kuwan na yun. Ito yung pinakamarami, 95, baka 98, 97% ito yung nangyari. Item, pera. Isang uri, ah. Ipinahintulot ito. Sasakyan, item. Ay, sasakyan at saka ang pera.
Pera.
Ano pa? Ini, kuwan, relo at saka pera. Okay. Pangalawang uri ng bentahan is ito. Item at saka item.
Item, so item. Item.
Swapping, barter, exchange. Ha? Pero mas tamang termino is barter, na? Ito, palitan tayo. Pero parang mababang uri yan. Ganito. Cellphone at saka relo. Okay? Ito, napakalinaw, no? So, palitan tayo. Bentahan din ang tawag dito. Ang tawag dito ay barter. Malinaw, mga bro? Ipinahintulot din ito. Maliban sa gold at saka silver. Ang gold at silver, pwede yon magkapareho ng timbang, then kaliwaan.
Sa gold and silver.
Ibig sabihin ng kaliwaan, ngayon, palit kaagad. Hindi po pwedeng, oh bro, magpalit tayo. Bukas ko na ibibigay yung sayo, ha? Yung sayo, cellphone mo. Ibigay ko na itong relo ko, tapos yung cellphone, bukas ko na ibibigay. Pwede yon. Pero sa gold, kailangan, hand in hand. Ibig sabihin ng hand in hand, bigay ko sa'yo, ibigay mo rin sa akin.
Kaliwaan.
Kaliwaan.
Kaliwa.
Then, pareho ng value. Timbang. Hindi po pwede magkahiwalay na timbang. Halimbawa, kung ang gold mo is 18K na old, gold mo na 18K na new, pareho yun. Ay, hindi bago yung sa akin eh. Hindi po pwede. Basta't gold and silver. Maliban sa gold and silver, walang problema. Sasakyan ko, 98 model, sasakyan mo, 2000 25 model, magpalitan tayo, walang problema. Kahit magkaiba ng value. O kahit dalawa pang sasakyan, sa sasakyan ko na dalawa kontra sa sasakyan ni Ustad Ismail na isa, pwede yon. Pero sa gold and silver, hindi. Kailangan pareho. Pangatlong uri ng tawag doon, bentahan is ito. Pera sa pera. Kunwari, 10 real Qatari, 10 real Saudi. Di ba pera sa pera yon?
Hmm.
Ang tawag nila doon is foreign exchange. Exchange.
Hmm.
Money exchange. Oh, okay, money exchange na lang. Kapag parehong Qatari, 10 real Qatari, 10 real Qatari rin, usually ito yung nangyayari sa pabaryahan, no? Di ba? Magpapabarya ka, halimbawa, Pilipinas, 100 pesos na buo, 100 pesos na barya. So, kailangan magkapareho yun. Hindi po pwedeng,
Magkaiba.
magkaiba na. Hindi, yung barya ko, 90 lang. Sa'yo 100 kasi nagpabarya ka eh. Di ba mayroong ganon?
Mahirap.
Hindi po pwede. Kailangan pareho sila.
Matching.
Then, kaliwaan din. Kaliwaan. Bigay mo, ibigay mo rin. Okay. Kapag magkaiba ng currency, Qatari Real, Saudi Riyal, walang problema na magkaiba ng halaga. Okay? Pagpalagay na lang natin, dollar to real. Ang real, 375, 365. Ang dollar, $1, no? Okay. Di ba magkaiba ng value? 3 yung sa atin, marami yung sa atin eh. $1, isa lang, no? Walang problema doon. Magkaiba. Bakit? Kasi magkaiba sila ng currency. Hindi pa pareho. Ang hindi po pwede pareho ng currency ng bansa is magkaiba ng halaga. Katulad yung pabarya mo na 100 na barya, 100 na buo, sa parehong Philippine peso. So, kailangan pareho yun. Hindi po pwedeng 95 lang yung barya ko sa'yo kasi ikaw yung magpabarya, yung buo mo 100. Hindi po pwedeng ganun. Kailangan pareho. Okay, malinaw mga bro. Pero kung magkaiba ng bansa, kahit magkapareho pa ng pangalan, walang problema. Philippine peso sa Mexican peso. Eh, ustad, parehong piso. Oo, parehong piso. Pero magkaiba ng bansa. So, kung magkaiba ng halaga, walang problema. Pero lahat ng yan, hindi pa rin nawawala yung kaliwaan. Pinalit mo yung money changer, foreign exchange, kailangan pareho ng, nung araw na yan, bigayan din. Hindi po pwedeng bukas na lang. Pwede lang mga ilang segundo. Halimbawa, bro, Ustad, palitan mo itong 100 ko. Kinuha ko yung 100. Okay, sandali, kukunin ko pa doon sa sakyan ko, no?
Hmm.
Mga ganun ng bagay, okay lang yung mapapata. Pero yung, okay, bukas ko na ibibigay sa'yo, hindi po pwede yun. Kailangan palitan talaga. Ngayon naman is, ito naman yung tinatawag na kailan ibibigay yung palitan. Kailan magaganap. Halimbawa, ito.
Ito yung common, no? Dito tayo sa common.
Parang
Ibig sabihin common, ito yung madalas nangyari.
supermarket.
Ito yung item, ito yung pera. Huh? Ito yung item, ito yung pera. Ang usapin naman dito is kailan ibibigay itong pera at saka itong item. Nahati ito sa apat na kategorya, apat o tatlong kategorya. O mas common na apat. Nahati ito sa ganito. Unang hati is on time din. Present lahat. Ibibigay ko ngayon, kukunin ko din ngayon. Ito yung common sa mga tindahan, no? Pag pupunta kasi sa tindahan, ano mangyari doon? Ibigay mo yung pera mo, kukunin mo yung item. Present lahat, ha? Na-get niyo? Present. Yan yung common. Pangalawang uri is advance ang payments, late pa yung item. Ito yung tinatawag nilang salam. Yung buy o salam, bentahan ng salam. Ibig sabihin, magbibigay na ako ng advance fully paid. Ito, kukunin ko to after 3 months. Pwede yun. Pero may mga condition ito. Pero ang importante, na pag-usapan lang natin ito. May mga condition itong ganitong bagay, eh, kuha na lang natin, tatalakayin na lang natin ano mga condition. Pero, in general, pwede yung ganun. Advance ang, ano, nauna yung payments, huli pa yung item.
Item.
So, dalawa na yung nakuha natin, no? Pangatlo is, ito naman, yung item nauna, yung pera wala pa. Opposite nung kanina, nakuha ninyo, ibig sabihin? Okay, tignan niyo ah. Ito yung ito yung dalawang parties na ito mangyari ah. Present sa present, ito yung common, yung ginagawa natin ngayon na pagbibili. Namili ako ng tinapay kanina. Pagka kuha ko ng tinapay, binigay ko rin yung bayad.
Bayad.
Meron namang pangalawang uri is advance yung pera, hindi ko pa nakuha yung item.
Item.
Ngayon naman, kinuha ko yung item, wala pa yung pera. Pangatlong uri. Ito yung tinatawag nila na dalawang uri. Una, ito yung bentahan na utang. Yung bro, pautang nga dyan ng kuwan mo, bigas. Oh, di ba? Wala yung pera.
Wala pa.
Oh, saka pa lang ibibigay. Halimbawa, oh, pag magsahod na ako, doon ko pa lang ibibigay, no? Yung mga kadalasan ganyan, no? Yung tayo, yung sa mga bakala, yung mga sa mga company dito, oh, pupunta ka doon sa bakala na katabi ng kumpanya mo, kuha ka ng kuha ng item, saka mo babayaran is ano yung pinagkasunduan mo doon. Monthly, weekly, depende na sa ano pagkasunduan niyo. So, ang tawag nila doon is bentahan ng utang. Utang na pamamaraan. Okay. Dalawa yon. Una is utang Pangalawa is installment. Ganun din, kinuha mo pero sa pamamagitan ng installment ang pagbabayad, hindi buo. Kanina buo yon, ito naman installment.
Stop.
Okay. Pangatlo, ay pangapat. Bentahan ng, okay. Parehong hindi present. Kumbaga, parehong late lahat. Brother, bibilin ko yan. Ito yung pambayad ko, pero late ko pa makukuha yan, late ko rin ibibigay yung bayad. Ito, bawal ito maliban na lamang sa isang kondisyon na ipinahintulot.
Parehas late ah.
Parehas late yun. Parehas late. Halimbawa, may utang ka sa akin, 1,000. So, okay bro, yung 1,000 na yon, ibabayad mo na lang yung ganitong bagay na late mo na lang ibibigay.
Later na later.
So, hindi po pwede yon. Ang tawag nila doon is buy o dain bidain. Pero anyway, mahabang usapin yon, bibigyan natin ng oras yun kasi hindi niyo maintindihan ngayon kapag hindi natin pinaliwanag. Okay, pero ganun pa man, merong bagay na ipinahintulot. Ang tinatawag nila doon is yung buy all istisna. Kapag ito ay gagawin. Halimbawa, ipoproduce pa lang. Bigyan ko kayo ng sample. Ako is, nakakontrata ako, eroplano. Halimbawa, meron akong eroplano. Mayaman, no, inshallah.
<laughs> Laki na yan.
Meron akong eroplano.
<laughs> Bigat na yan.
So, di ba, yung mga pasahero ko, pinapakain ko yan sila sa pag-flight, no? Di ba? So, ngayon, makipagkontrata ako sa restaurant. Okay, kayo na restaurant, magbigay kayo sa amin ng, mag-supply kayo. Ganun ang pinaka-kono. Mag-supply kayo sa amin ng pagkain. Tapos, pag-supply niyo, doon pala kami magbibigay ng, tawag doon? Bayad. So, parang late and late din yung bayad.
Ah, parang sa catering, Ustad, siguro parang ganon mangyari, no?
O, parang sa catering, oh. Gagawin pa lamang. So, pupwede yun. Halimbawa, bro, iba ako, nagtitinda ako, mag-produce ka sa akin ng gatas. Kung kailan mo ako mabibigyan, doon ko pa lang din ibibigay yung bayad.
Bayad.
Pwede yun. Ang tawag nila naman doon, late ang pagbayad, late din ang pagbigay. Ito yung opposite nung pag magbibili ka na ngayon. Kasi present yung bayad, present din yung item. Yun naman, parehong late, saka pa lang makukuha kapag mayroong item. Doon ka pa lang din magbabayad. Kung walang item, wala kang mabayaran. Unlike yung ganito, direkta na magbayaran. Okay. Ngayon naman, ito naman is uri ng paghahati ng bentahan sa pagtatalaga ng presyo. Inshallah. So, ulitin ko kanina is yung uri ng bentahan ng anong uri ng bentahan, yung kailan ibibigay. Ito naman, pagtatalaga ng presyo. Okay. Unang pagtatalaga ng presyo sa bentahan, dalawa lang kasi ito eh. Una, hindi babanggitin ang kapital.
Yung, ang mangyari sa atin is, ano? Tawaran. Ustad, benta ko to sa'yo ng 10 real. Kamahal naman, no? Bro, Ustad, bigay mo na lang ng 5 real. Hindi, 4 real. Hindi, 450. Yun yung tawag nila na nagtawaran tayo.
Tawaran sa
Pero hindi ko babanggitin yung kapital. Never kong banggitin ang kapital. So, ang tawag nila dito is bay'ul musawama. Ito yung tawaran, walang babanggitin na kapital dito. Pangalawang uri ng bentahan ay bay'ul amana. Pagbebenta mo na yung inilalabas mo yung trust mo, babanggitin mo yung kapital.
Pwede yun.
Pwede yon. Kanina, bentahan ng hindi babanggitin ng kapital. Ito yung pinakamaganda, hindi babanggitin. Pero ipinahintulot din yung tinatawag na bay'ul amana, pagbebenta ng babanggitin mo yung kapital. Meron itong tatlong itsura, yung babanggitin ng kapital. Okay. Banggitin ko yung kapital, ito, kailangan, kwanto yung nagsasabi ng totoo yung nagbebenta. Yung, kwan siya, tawag doon, honest siya, honest siya. Hindi po pwede magsinungaling siya dito.
Ano siya? Ano siya?
Kasi dalawa man ang uri ng bentahan. Kung hindi ka honest, doon mo na lang sa, tawag doon, yung
So, bidding.
magkuhan na lang kayo, no?
Tawaran.
Magtawaran.
Tawaran.
Kung ayaw mong banggitin yung kapital, pero kung babanggitin mo yung kapital, meron tatlong pamamaraan. Unang pamamaraan is bay'ul murabaha. Ang ibig sabihin ng bay'ul murabaha is, ibebenta ko sa iyo na merong tubo. Kunwari, bro, binili ko ito ng, kailangan honest ako ha, binili ko ito ng 500. So, ibebenta ko sa iyo, tutubuan ko siya ng, depende sa, sasabihin kong tubo. Kasi hindi pa naman makuan eh. Kaya magkaroon pa yun ng kwan. Kasi sasabihin ko na yung totoo eh. 500 ito, binili ko. Ngayon, ibebenta ko sa iyo ng 520. 500, o di kaya 600. O di kaya percentage. Bro, 500 ang kapital nito. Papatungan ko siya ng 20%. So, yun yung tubo na is yung 20%. O di kaya papatungan ko siya ng 100. Depende kung percentage ang tubo niya o di kaya ay specific na amount. Pwede yon. Ang tawag nila doon is bay'ul murabah. Yung sasabihin mo yung kapital, babanggitin mo yung kwan. Sasabihin mo yung kapital, tapos sasabihin mo yung tubo na gusto mo doon sa benta. Pwede rin na hindi yung tao, ikaw mismo. Marami kang stock.
Bro, tingnan mo yung kwan, punta ka doon sa bodega ko. Pagbukas mo bodega, masya Allah, ang gaganda ng kwan mo, bro. Okay. Ito yung stock mo, ano ito? Ang dami mong bigas, ha? Libo-libo. Okay, brother. Itong bigas mo, magbentahan tayo ng yung honest, yung bayol, amana, yung pagbebenta na honest. Sasabihin mo yung kapital. Sabihin mo yung kapital mo, patungan ko ng 20%. Pwede yun. Ako na magbibili ang magsasabi. Pwede ring opposite. Ikaw na magbebenta ang magsasabi. Bro, ibebenta ko sa'yo to. Ganito yung kapital ko, patungan ko ng 20%.
Hmm.
Pwede yun. Walang problema doon. O di kaya ay hindi percent. Patong na diretso. Ang kapital ko dito, 2,000 isang sako, patungan ko lang ng 200. Okay. O di kaya patungan ko lang ng 10%. Pwede yun. Pwede ang mismo mamimili ang magsasabi, pwede rin yung. Pero kapag yung namimili ang magsabi, kailangan sabihin mo yung totoo, bro. Bibilin ko yan, sabihin mo sa akin ang kapital mo. Bibilin ko yan kan. Papatungan ko siya ng 20%. Sabi niya, hindi ko sabihin sa iyo yung kapital. Pero ganito yung benta ko. So, yun ang pinakamaganda kasi para wala mo ka magsinungaling. Kasi minsan kasi, meron nagsisinungaling.
<laughs> Ma oo.
Bro, 500 ang pagkakuha ko din, bro.
Oo.
Kuha ko na lang sa'yo yan. Yung pala, oh, di ba meron gano'n, no?
Oo, oo. Oo, meron yan madami.
Oh, <laughs> so, mas pinakamaganda yung una, yung pero kung sasabihin niya yung kapital, wala problema.
Ligtas, ligtas.
So, unang way ng pagbebentahan is yung papatungan ng tubo. Pangalawang way ng bintahan is kapital na lang. Bro, itong 500, ibebenta ko na lang sa'yo ng 500 din. Kung ano yung pagkakuha ko, benta ko sa'yo ganun na lang.
Puhunan na lang, kumbaga pagpuhunan na lang, ah.
Puhunan na lang. Puhunan. Ito yung nangyayari na yung pabagsak na yung kumpanya. Di ba meron mga ganun?
Oo, oo.
Pabagsak na, hindi na siya ako. Sabi, oy, benta ko na lang sa'yo ng puhunan, bro. Basta gusto kong magpalit naman ng item, ha? Di ba meron mga ganun?
Mm.
Pwede yun, walang problema. Halimbawa, bro, di ba meron mangyari? Bro, nabili ko ito kanina. Common yan sa ngayon. Bumili ka ng sapatos doon, ha? Pumunta ka sa tawag doon, sports corner. Kabibili mo lang, bumili kayo ano. Tapos, nung nandun ka sa sports corner, is hindi mo na pa yung size mo, parang mahiya ka na bumalik eh. Nung nandun ka na sa bahay, bakit masikip oh?
Masikip. Masikip.
Mas, di ba merong ganun nangyari?
Mm. Kasi
Brian, bilhin mo na itong sapatos ko. Sabi mo, magkano benta mo? Binili ko ito ng ganito. Oh, nandito pa nga yung kwan, oh. Huh?
Nice.
Resibo.
Resibo, bili mo na lang na kwan, oh. Bili mo na lang sa akin na kwan. So, yun, pwede yun. Bili mo nang, sabihin mo yung kapital, at gano'n din ang benta mo.
Hmm.
Pwede yun.
Hmm.
Wala ka ng tubo doon. So, unang uri ng bentahan ng honest is papatungan mo ng tubo. Pangalawa, walang patong. Pangatlo, bagsak. Halimbawa, bro, binili ko ito ng 10 real.
Bagsak presyo.
10 real. Ibenta ko na lang sa iyo ng 9 real. Honest. Honest ha? Honest. Kailangan totoong sinabi ko 9 real. Ibenta ko na ako sa iyo 9 real. Bakit kayo benta ng 9 real? Ito, meron din kasing pagkakataon na napipilitan na yung nagbebenta. Halimbawa, ito para sa kaalaman ninyo, meron kasi mga business, mga taong nagbi-business na kumuha sila ng maraming stock. Akala nila, sellable pa yun. Ngayon, nung makuha na nila yung stock, biglang hindi na binili ng, naging kwan na, tawag doon, mahina na sa market.
Hindi na mabenta.
Wala na bumibili.
Lumampas na.
Wala na masyado.
Lumampas na sa season.
Oh, wala na bumibili. So, ang nangyari, so kung hintayin ko pa yung, halimbawa, natapos na yung season ngayon, hintayin ko pa yung tag-init uli, isang taon. So, parang ang mangyari, yung pera ko is, ano?
Stagnant.
Stagnant, hindi tumatakbo.
Stagnant.
So, di baling malugi ako, para patakbuhin ko naman yung pera ko, bibili naman ako ng kung ano yung mabenta ngayon. So, pwede ko sabihin, bro, bili mo na lang itong stock ko, nasa halagang, ano, 10 real ang pagkabili ko, benta ko sa iyo ng 9 real.
Yeah.
Pwede po yun. Na magpalugi ka. Walang problema doon. Pero, for more information, itong uri ng bentahan na yon na honest, bibihira po ang honest ngayong panahon.
Oo, Ustad. <laughs> Bihira.
Although na ipinahintulot sa Islam, pero bibihira ang honest ngayon. Kakaunti na lang. Yung sinabi niya na 10 real, baka 5 real lang din ang pagkakuha no? Oh bro, ibenta, kapital ko na lang ito, ibenta ko sa'yo. Bili mo na lang ito.
Bihira na.
Ah, di ba meron ka na nun?
No, kahit sa Quiapo nga talagang ano.
Oh, <laughs> huwag ka na mag-mention, bro. <laughs> Huwag ka mag-mention, bro. So, ang tawag nila kanila, ang tawag nila doon sa kapital na lang, kasi may termino to sa Arabic is bay'ul wadi'a. Ibig sabihin, ibebenta mo na kapital na lang. Yung isa naman, bay'ut tawliya. Yung ibebenta mo na mas mababa yung halaga niya. Ibebenta mo na lang na ganun para yung pera mo ay ano? Tatakbo.
Tatakbo, may rolling.
Kadalasan ito mga brother is kapag natapos na yung season. So siguro dito na lang tayo magtatapos, no? Inshallah next week dudugtungan natin.
Inshallah, Ustad, inshallah.
Importante, kung titingnan natin yung mga topic natin, napakarami tayo na kung topic ngayon.
Alhamdulillah.
So i-review na lang po natin ito next week. Huh? So ang dito lamang, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.